Mm, perfect na perfect.
Tara mga Lods and Sis, samahan niyo ako magluto. Let's go!
Siyempre, unahin natin ang mga lamas. Kasama ng ating isda. So, ilalagay natin yan dyan siya, mga sis. Yan. Para hindi masayang yung ating linugba. Takpan. Sayote. Siyempre, sama na rin natin ang hard part ng dahon ng pechay. Bubuksan natin siya. Tingnan natin kung luto na yung sayote. Feeling ko chokes na yan siya. Lalagay natin yung etong, of course, lemongrass. At lalagay din natin ng okra. Siyempre. Hayaan natin siyang kumulo. Huwag natin siyang takpan. Tapos habang naghihintay, pwede lalagyan na natin siya ng sikretong panglasa. Oops. Lalagyan na.
So, yun nga mga sis and lods. Luto na ang ating sabaw na isdang inihaw. Ay, thank you so much for watching. So, yun nga mga sis and lods, titikman na natin ang sabaw, no? Kung okay lang ba yung lasa. Mmm, perfect na perfect. Thank you so much for watching mga lods and sis. Bye-bye.